Anong klase ng Nen user ang magiging ikaw sa Hunter x Hunter? Gumawa si Hisoka ng isang personality test na tumutulong upang matukoy kung anong Nen affinity ang meron ang isang tao base sa kanilang personalidad. Ayon sa test na ito, sinabi niya na ang enhancer ay simple at determinado. Ang transmuter ay pabago-bago, madalas mandaraya at hindi mapagkakatiwalaan. Ang emitter ay mainipin at hindi mahilig sa detalye at madaling magalit. Ang conjurer ay seryoso, stoic at laging maingat sa iba. Ang manipulators ay mahilig makipagtalo, logical at sobrang kontrolado. Sa huli, ang specialist ay independent at charismatic. Alin dito ang pinakatugma sa iyo? Ibahagi mo sa komento sa ibaba.
Narito ang lahat ng mga karakter na nakalista sa kanilang Nen-type affinities at kung paano ang kanilang affinity ay dumikit sa iba pang mga uri ng Nen. Simulan natin sa enhancement. Si Lagon, Netero, Uvogin at Komugi ay nasa purong enhancement. Si Ikalgo at Goto ay nabibilang sa pagiging enhancer na may kaunting pagiging emitter. Si Palm at Nobunaga ay enhancer din na may kaunting transmuter. At sa Nen-type na transmutation, si Hisoka, Bisky at Mento Toyuki ay purong mga transmuter. At si Killua at Machi ay nasa pagitan ng transmutation at enhancer. Ibig sabihin, ipinanganak silang mga transmuter at dahil sa kanilang talento, natutunan nila ang isang uri ng Nen, ang enhancement, na halos kasing pantay ng kanilang pangunahing Nen type, kaya't ang kanilang Nen type category ay nasa pagitan na ng transmutation at enhancer. Katulad din ito ng kay Hanzo na ipinanganak din na transmuter, ngunit dahil sa kanyang talento ay pumagitna ang kanyang Nen type sa pagitan ng transmuter at conjurer. Emission. Ang purong emission type na karakter sa chart ay sila Zeno, Silva, Nob, Razor at Meruem. Dito ay magkakaroon ng ilang pagbabago dahil mas nauna nating nalaman na sila Zeno at Silva ay nabibilang sa pagiging transmuter base sa database ng manga ng Hunter x Hunter. Ngunit binago na ito ni Yoshihiro Togashi na ngayon sila ay nabibilang na sa purong mga emission. Makabuluhan din naman ito dahil ang mga kapangyarihan nila ay talaga namang nasa emission category kagaya ng kay Silva na nakakapag-emit ng aura orb bilang pag-atake. Nagkaroon din ng kalituhan at pagbabago sa Nen-type category ni Nob at Meruem na sa aking palagay ay mas mainam na nasa specialist o conjuration category sila dahil sa kakaiba nilang ability na hindi ko maisip kung anong ability nila ang kanilang kayang i-emit. Gayunpaman ay bumalik na tayo sa iba pang karakter na emitter. Si Leorio ay isang emitter mula pagkapanganak na nagkaroon ng kaunting enhancement. Si Franklin ay isang emitter, ngunit dahil sa kanyang talento ay pumagitna ang kanyang Nen type sa pagiging emitter at enhancer. Si Pokel, emitter na may kaunting manipulation. Si Rentsu, emitter dahil sa talento, pumagitna sa pagiging emitter at manipulator. Conjuration, ang mga purong conjurer ay sila Shizuku, Genthru, Kortopi, Knuckle at Abigane. Pumagitna naman sila Kite at Chubone sa pagitan ng Conjurer at Transmuter dahil sa kanilang talento. Si Kurapika ay isang Conjurer mula pagkapanganak at pumagitna ang kanyang Nen type sa pagiging Conjurer at Specialist. Manipulation. Ang purong manipulator ay sila Illumi, Morel at Shaiapouf. Sina Ponzu, Shalnark, Kalluto ay manipulator na may kaunting emitter. Si Milluki ay isang manipulator na nagkaroon ng specialization. Bagamat hindi pa naipapakita kung anong ability nitong si Milluki, kinumpirma ni Yoshihiro Togashi na Nen user din itong si Milluki. Napatunayan na may kaalaman si Milluki sa Nen dahil nakita niya ang aura ni Alluka sa panahon ng Chairman Election Arc. Nakakagulat din na may kaunti siyang specialization. Sa palagay ko, ito ay dahil sa pagiging genius niya. Specialization. Ang purong specialization ay sila Chrollo, Pakunoda, Neon at Neferpitou at kumpirmado na si Alluka ay isa ding specialist. Na isang tabi naman si Ging Freecss at nananatiling hindi alam kung saang kategorya ng Nen nabibilang. Masyado tayong binibitin ni Yoshihiro Togashi para sa impormasyon tungkol kay Ging Freecss. Malamang ay strategy nga talaga niya ito para lalo nating abangan ang mga susunod na kabanata sa Hunter x Hunter.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Gon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang ng kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.